Oh, may kasama ako dito na tinanong ko siya kahapon tungkol sa kanyang pamamalengke. Grabe daw eksena kahapon. Magandang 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 umaga po. Ngayon ay araw ng Biyernes, alas nuwebe ng umaga at ngayon ay paparating ang bagyo. Kumustahin natin ang sitwasyon sa palengke kasi kagabi marami nang nagpanic buying, lalo na sa mga sa open market at sa supermarket, marami nang nagsipagbili. Kung mapapansin ninyo, napakalinis ngayon ng kalsada kasi kanselado lahat ng klase mula kindergarten hanggang sa kolehiyo. Ang entrance sa maliit na park malapit dito sa palengke. Kokonti lang ang lumabas, may nagpapalakad pa rin ng aso. Naglabas ng weather forecast ang Hong Kong Observatory kahapon at pinalaal, pinaalalahanan ang publiko na mag-ingat lalo na ngayon at bukas. Kaya maraming nagsipanic buying, pati si Amo kasama na siya dyan. Ito may nagdi-display pa rin sa palengke para sa hahabol, mga fresh na prutas. Ayan, may naghahabol na bibili ng mga preskong gulay. Buti may supply pa ngayon, mamaya ubos na yan. Meron ding preskong ito, preskong karne. Normal na araw, bukas ang mga to. Ngayon, sarado na sila oh, di na sila nagsipag-display. Sarado ang mga to. Maraming sarado dyan. At sarado din to. Sarado din sa banda dito. Buti may nagbukas ng tindahan ng karne yan, baboy at ano, baka ito. So, tindahan po ang mga to. Yung mga hindi nakahabol ng pamimili kahapon, wala na, no choice na, konti na lang nagbukas. Ito rin, gulayan to eh. Sarado din ang bakery. Diyan ako bumibili ng sliced bread. At least bukas ang Save More. Dito makabili ng Pinoy products, pati doon sa banda. At least may bukas dito para sa mga hahabol pa. Makabili ng noodles, sardinas, et cetera. Top up din ako ng Octopus card kasi wala nang laman ang aking Octopus card. Lagyan ko lang ng one hundred dollars. Nagwa-warning na sila dito sa train station. Paparating na daw ang signal number eight. Pero ang maganda dito, kahit signal number eight, walang brown out. Hindi tulad sa Pinas na talagang mawawala ng kuryente, walang signal. Dito tuloy pa rin ang power, may wifi pa rin. Tuloy ang buhay sa internet. Sitwasyon naman dito sa M T R, konti na lang tao. Dati kung walang bagyo, punong-puno to. Maraming naghihintay na pasahero. So pupunta lang ako sa Central para may gagawin lang ako doon din. Balik din lang ako sa bahay ni Amo.
Sarado ang Metrobank. Ayan, sarado rin ang Hatari Express. Pati sarado mga bangko at mga remittance centers dito sa Worldwide. Kaya wag na pong magpunta dito sa Worldwide kung walang gagawin. Napakalinis ngayon ng kalsada, walang masyadong sasakyan. Maraming taong naglalakad dito ngayon, pati mga manggagawa ay hindi na rin pumasok dahil sa signal number eight. At least makakapaghinga na rin ang kalsada pag ganitong may bagyo. Grabe mga kabayan, wala nang masasakyan na pampubliko maliban lang sa taxi. Wala nang bus, wala nang mga tram. Tingnan natin sa M T R kung meron pa. Ayan po sa malayo nakahilirang mga taxi. Ayan. Dito napakalinis ng kalsada, kokonting tao na lang lumalabas. Mabuti at bukas pa rin yung mga convenience stores tulad ng K-Circle, seven eleven. May mga nagbukas ng prutasan at gulayan kasi yun ang importante. Dispensary ang tawag sa pharmacy dito, lahat sila sarado. Sa kababayan natin na mag-rush pa sa pamamalengke, may mga frozen foods available pa dito. Ayan. May mga prutas din at ito yung murang tindahan. Meron pa silang mga fresh na karne, oh. Halos paubos na yung mga stocks dito, oh. Paubusan na. Kahit may bagyo, may nagpapalakad ng aso. Kumustahin naman natin ang ganap dito sa supermarket. Ito ang tinatawag na park and shop. Ako din ay mamalengke ng personal supplies ko. Okay. Ito, kunin ko to. Maganda dito sa supermarket, marami pa silang supply na gulay, oh. Hindi pa nagkaubusan. Yan. Pati sa prutas, ang daming pongkan. Ayan pa, oh. Wow, yung shelf para sa karne. Ubos. Yan na, oh, salmon fish na lang ang natira. Tsaka itong mga frozen na lang. Wala nang mga meat. Saging ng Pilipinas, marami pang stock. Oh my goodness, paubos ang stock sa tofu. Paubos na rin pong mga dumplings dito, oh. Halos wala na. Bigas, walang problema dito. Daming stock ng bigas, oh. Kapag may malakas na bagyo, nilalagyan ang X ang mga salamin, oh.
Sana ganun din tayo sa paghahanda pag may bagyo. Dapat meron tayong emergency fund para pag may bagyong dumating, may pambili tayo ng pagkain at mga gamit na kailangan. Huwag po tayo umasa sa relief goods na galing sa gobyerno. This is one thing that I admire here. People are informed about the weather so everyone has the time to prepare.
Ang notice ng termination na may natanggap siyang two thousand mula sa amo niya kasi ikaw ba tayo nagpa-terminate?
Ah, hmm.
Sabi niya nakuha na daw niya. Okay lang makita ka?
Mm.
Sabi niya nakuha na daw niya yung pera. Ito yung kanyang alaga na lagi kong nabidyohan dalawang beses na. So sana magiging maayos ang kanyang pag-alis dito. Ilang years ka na kay amo?
Hmm. Wala, two two years, six months, mm.
Oh, di pangalawang kontrata mo sana.
Pangalawa, mm. Pero okey lang din sa akin.
Oh. Pero naghanap ka na ng bago?
Eh, i-try ko pa kung kung meron.
Mm-mm. Kailan ka na bababa niyan?
Baka may kila may alam ka? Bukas.
Wala pa nga eh. Bukas ka baba?
Oo, mm. Bukas ako bababa.
Oh.